Hello mga tangay! Kasoy ang isa sa mga paboritong pasalubong mula dito sa Puerto Princesa. Sa episode na ito, malalaman natin kung papaano ba iproseso ang bunga at maging ang buto nito bago tuluyang maging isang paboritong pasalubong ninyo. Kaya tara, samahan ninyo ako!
Para maipakita kung papaano ang pagproseso ng mga kasoy, pinuntahan namin ang tanggapan ng Department of Agriculture, Palawan Research and Experiment Station dito sa Puerto Princesa. Dito ay sinamahan ako ni Tangay Nimrod Agustin, kawani ng D A Press, sa paglilibot sa kanilang taniman ng mga kasoy na tinatawag nilang Cashew Eco Park. Sa aking panayam kay Ma'am Librada Fuertes, ang Center Chief ng Department of Agriculture Palawan, sinabi niyang nabuo ang konsepto ng Cashew Eco Park matapos na magkaroon ng proyekto ang isang programa ng kanilang tanggapan.
Pinaplano ng U P Los Baños na magkaroon dito ng edible landscaping project.
Mm-hmm.
So sabi ko, bakit hindi natin ilagay dito sa ilalim ng kasoy?
Mm-mm.
Kasi highly seasonal ang kasoy. Mas maganda na meron mga crops, ah, na ginogrow tayo under cashew kasi highly seasonal nga siya. Ang, ang income niya during the season lang.
Opo.
Samantalang may mga cash crops under ng kasoy, so mayroon pagkakakitaan yung farmer. Sabi niya, oo nga ano, maganda yun. Ah, yung edible landscaping, ilagay natin sa ilalim ng kasoy.
Mm-mm.
And then habang tumatagal, sabi ko, bakit parang, baka pwede natin siyang gawing Cashew Eco Park.
Dito nga sa Eco Park ay makikita ang iba't ibang varieties ng mga kasoy. At bilang unang bahagi ng pagproseso ng buto nito, kinakailangang sungkitin isa-isa ang mga bunga. Kaya syempre, di ko na rin pinalampas ang pagkakataon na ma-experience ang pagsungkit ng bunga nito.
Tara mga tangay, magsibot muna tayo. Sir Nimrod, paano ko malalaman kung okay na ba yung cashew fruit na pipitasin ko?
Yes, pada, nakikita po natin ma'am sa kulay. Katulad nito, pag mitra po siya, medyo madilaw-dilaw siya at may kulay orange po siya. So, ibig sabihin hinog na.
Mm. Wow!
Yes.
Yung ibang variety po kailangan pula or dilaw?
Ah, dilaw po ma'am.
Ah, okay. Pero yung kung green, hindi pwede.
Hindi pa. Dilaw pa yan siya.
Okay, sige. So mga tangay, extra challenge tayo nito. Sana makuha ko. <laughs> Ay, hindi.
I, it, itulak niyo lang ma'am yan.
Sana ma-shoot ko. Tama po ba? Ah!
Okay, shot.
Perfect! Yay!
Yan po.
Ang bigat ng sibot. <laughs> Yon! Yee! So from here, Sir Nimrod, yeah!
So, kailangan tatanggalin ko po. Totoo po ba na masyadong acidic ito pong buto?
Yes. Yes po. Yes, ma'am.
So,
Ah, itong part po ng kasoy, ma'am, itong, itong sa taas niya, kasi di ba nakaganyan siya. So ito po ay medyo mapakla itong taas niya kasi nandyan po yung pinakapuno ng ano, ng kasoy.
mm-hmm. Oh.
So itong part naman ito, masyadong mataas na yung ano niya, yung acid niya, itong sa buto.
Okay. Ah, okay.
So kaya kapag pinaprocess namin yung ano, yung bunga ng kasoy, tinatanggal namin to halos ano siya, kalahati.
Kalahati. Oo, tapos yung dito rin.
Yun dito na po, ito na yung pinaprocess.
Ah, okay. So, dito.
Diyan.
Ito lang pababa.
Ito, oh, yan po, taas ganun.
Dito. Okay. So, paano po ang tamang pagtanggal?
Yes po, iikot nyo lang po.
Ikot lang.
Yan. Okay na po, yan.
Mm. So, wag hahawakan to.
Opo, yung ano na yan, yung katas na yan.
Oo. Okay, from here, una, umpisa mo natin ang buto. Paano ba ito i-process, mga tangay, para maging paborito nating pasalubong mula dito sa Puerto Princesa?
Ay.
So, Sir Nimrod, ito po yung proseso ng mano-mano na pagbubukas po ng uh, buto ng kasoy.
Yes po.
So, ang ginagawa niya po ngayon, mga tangay, ay nag-o-open siya ng uh, buto ng kasoy matapos na ibilad. Kung hindi masyadong maaraw, how many days po kaya? two to three days?
Hmm, two to three days ma'am.
two to three days. Ayan.
So yung, yung purpose ma'am, ba't nilalagyan siya ng abo para hindi po dumulas yun po.
Ay, may abo.
Para hindi po dumulas yung buto ng kasoy kasi madulas po yan.
Ah, okay.
So lagyan nyo rin po yung kamay nyo, yung itong dali, yung hahawak ng buto para hindi po mapasok yung ano nyo, yung daliri.
Okay.
Yan po. Yung panghawak nyo, yan.
Ah, okay. So, kailangan po talaga may abo.
Yan, ganyan.
Matapos nga ang pagbubukas sa mga buto, dinala naman ako ni Sir Nimrod kung saan pinoproseso na ang mga ito para maging paboritong pasalubong ninyo.
Totoo po ba na nakapag-inihaw, yung kasoy ay nakakamatay sa mga...
Yes, ma'am. Yes po.
So, hindi po pala yung haka-haka lang, ano?
<laughs> Ah.
Totoo pala.
Yes po. Totoo po yun, ma'am. Na, halimbawa po sa isang barangay, kapag maraming nag-iihaw ng kasoy, nagkakaroon po ng parang piste yung mga manok.
Hmm.
Namamatay po talaga.
Because of the acid na.
Yes po. Yung amoy mismo ng ano, ng buto ng kasoy.
Oh. Ayun. So, totoo po yun. Hindi lang po yun.
<laughs> Hindi po yun haka-haka. So yun, yun ma'am, ang temperature dapat hindi siya lumampas ng fifty.
Hmm, so mababa lang.
So, opo, dapat mababa lang.
Matapos na maluto sa desired na temperatura at oras, babalutin ang mga ito at ready na para maging isang pasalubong mula sa Puerto Princesa.